Lugi kasi yung kabutang namin dito mga doy, kaya nagsalita si Cho kung may kurba daw. Oy, unsa man day paglantaw diri niya kanako mga doy, dekorasyon lang intawon. Pagka wala may batasan intawon aning tawanan ni. Pero bago ang lahat, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin niyo pa. O wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat intawon na sabihan pa kita. Nagsabi na pala yung tanong ko dito na atakihin yung pagong, kaso yung chupapi, wala man iduol, kahit yung room namin wala din kasi dito mga doy. Sipyat, de kwato. Nagtago-tago pa yung tanong yung Laila de Lima sa tanglad mga doy, pero nakitaan naman yun ako siya, ay may third R B ako. Kaso mukhang makawala man, kaya sinulod ko na sa tore mga doy, kaso yung link kinuha lang mga doy. Kaya iniwan ko na lang yung taon siya doon, dito na lang ako sa mids tumabang muna mga doy. Kaya dito, nagkabakbaka na yung tao, nakapag-sidestep pa nga ako. Buti na lang talaga, abtik yung kanya kong tiil mga doy. Kaso wala gibisag usang nakuha ko doon mga doy. Tapos dumating mas luoyi. Ay lason talaga yan mga doy. Kaya sinekyur ko na lang yung pagong dito. Saka pagkakuha ko, niratrat ko na naman mga doy. Sos, wala gito no, bisag usa, wala gito nakuha itong na mga doy. Tapos dito, lantaw man tanako slide. Niya ang anong naong ato man ko. Dito na yung taon sinabi ni Chupapi mga doy kung may kurba, o diba? Sakit kay sa buot. Kaya nagtago na lang muna ako dito sa tanglad mga doy. Eh sabi ng mga kakampi ko, gumawas na daw ako kasi hindi naman daw sila galit sa akin. Yung Chupapi lang naman mga doy, kaya kinuha ko yung turtle na yun. Akala ko kasi pati yung tatlo kong kakampi mga doy, kini-question nila yung kakayahan ko. Ay dili man di ay mo nang ah, mutabang naman pugitani mo nang nakuha ko yung unang pagkakataon na kill na yun mga doy. Kung nagkataon na yung silang apat mga doy na kini-question nila yung kakayahan ko ah. Buong di, magtago na lang ako sa tanglad. Bahala na ang kahimtang din ha. Buti na lang talaga yung tatlo, murag kakampi ko mga doy. Na-appreciate nila yung gibuhat ko talaga kahit ganito lang. Kaya naisip ko tuloy na bilhin ko na lang sana si Chupapi mga doy, tapos ipakulatan ako. Buti na lang na-realize ko mga doy, murag makaluluoy man po. Kaya pabayaan na lang natin pagkaganyang mga tao. Hirapan din talaga kami dito mga doy kasi wala naman yung taon kaming frontliner talaga. Pero ah, patuloy pa rin kaming lumalaban at bumabangon mga doy. Tapos dito binakbakan na pala yung taon nila yung dakong mananap. Kaso hindi talaga ako makaduol sa danger zone na yan mga doy. Kaya tumabang na lang ako dito sa mga kakampi ko. Bahala yung mananap na yan sa kanila na yan mga doy. Hindi rin kasi makapag frontliner yung Flore na yan mga doy kasi ah, babae, rapulbego na siya. Umok, rapo na siya bukog kasi.
Kaya dito, sinabihan ko yung Chupapi, salubungin mo doy, kaldagan mo. Kaso yung pagkaldag niya, kumaldag lang sa hangin talaga mga doy. Murag lupig, pamay hubog aning tawhanan eh. Binasuka ko na pala yan mga doy, kasi ang tawag dyan, chick boss, danger zone na kasi yan sa gayon sa amin mga doy. Kaya dito, gikasab-an yung Chupapi mga doy. Pumasok kasi in taon siya sa danger zone na impas ang kanyang kahimtang. Tapos dito, ang ganda pa yung taon ng pagkaasta ng Florin mga doy. Sabay binagsakan ni Nana ng ulap ah. Impas talaga sila mga doy. Kaya dito, sinabihan ko sila, wag nating sayangin yung pagkakataon na to. Diretso na tayo sa mid. Gawin natin tong brawl mga doy. At dahil pinilit talaga ng Dyrroth na magdepensa sa tore nila mga doy, ah, pinahiga ko na mga doy, sabay bagsak ng tore nila. Tapos yung silong, tumorbo lang, tumorbo lang intawon sa wala. Kaya tinapos na namin mga doy kasi wala pa naman in taon kaming core, mahirap na.